Hello guys, assalamualaikum. Today ay pupunta po tayo sa Municipality of Pahmudin, Libungan, Toreta, Pigcawayan, Cotabato, kung saan doon gaganapin ang provincial musabaka ng mga iba't ibang markads sakop ng S D A BARMM. Ang nasabing musabaka ay one week duration. So maraming palaro ang kanilang gagawin tulad ng volleyball, basketball, badminton, sepak takraw, jumping, running, boat competition, Quranic reading, at iba pa. Sa nasabing musabaka ay dinaluhan ng maraming markads at isa sa kasali sa musabaka ay ang aking pamangkin. Bali last day na nila ngayon. Kaya since hindi natin inabutan ang mga palaro nila, ay sa halip na umuwi tayo ay tumulong na lang ako sa kanila magluto para sa kanilang lunchtime.
Ko sa leader ito.
So ito na, nagluto po kami ng adobong manok. Kahit papaano ay makahelp tayo sa kanila. Alam nyo guys, maraming paraan upang makatulong po tayo para sa ating community. Tulad nito, tumulong po tayo magluto para sa kanila. Kasama po natin ang mga estudyante ng Arabic Education, pero alhamdulillah dahil nakarating din po tayo dito ng maayos at sana safe din tayo pag-uwi natin. Dito sa municipality na ito ay may nakita din po ako project ng M B H T E, Ministry of Basic Higher and Technical Education. So alhamdulillah dahil meron po tayo BARMM na handang tumulong sa ating komunidad. Pagkatapos namin magluto ay pinapila ko na sila para sa distribution ng kanilang pananghalian. So enjoy your food mga bata.